Tulong mo, ngiti ng batang Indangenos. Ayan po, ah, namili sila ng mga gamit para sa mga bata. Ayan, pambura, saka mga eraser, ayan. Namili lang sila dun. Hindi ko alam kung saan sila namili. <laughs> Yan din, mga ballpen. Lahat ng klase ng para sa school naman. Ayan po yung ate ko, yung naka-brown, sipag-sipag mamili. At yung mga kasama niya, hindi ko rin po siya kilala. Pero thank you na rin po sa inyong pagtulong. Yan, mga notebook, papers, and anything else pa, kung ano yung kailangan nila. Saka mga, hindi ko alam kung ibang grades or isang grade lang ang binili nila. Yan din, mga notebook. Yan, iba-ibang klaseng notebook, saka folder ng paglalagyan nila. Yan po ate ko. Ang ganda niya, diba? O, diba? Kailangan magsalamin pa siya. <laughs> Thank you, ate. Yan. And then, pili sila ng mga notebook. Marami din naman pala silang nabili kahit papano. Yan. Sige, hi kuya, thank you po. Hindi ko siya kilala pero salamat sa tulong. And then, yan. Marami din silang biniling mga notebook at kung ano-ano pa. Ayan. Parang magbabayad na siya. Pero alam ko hindi pa siya magbabayad eh. Kasi may kulang pa dyan. Hahanapin pa nila kung ano pa yung kulang. Yan, mga ruler. And then, yan, counting-counting na, boxing na. Ayun pa pala, may kulang pa pong crayon. Nakalimutan ng ate ko, kaya bumalik siya. Maraming crayon ang binili. And then, ayan pa, mga ballpen. Ballpen, ewan ko anong klaseng ballpen. Mahalaga, ballpen siya. Ayan, salamat kuya and ate sa helping. Mga papers. Dami pa palang kulang. Kaya bumalik ulit siya sa bilihan. Ayan, ate ko sipag, di ba? O, kahit pagod yan, nag, ano, tumutulong pa rin. Thank you, ate. Love you, love you. Ito po ang aking hipag. Yan po, konsehala po yan ng Indang. Si Matet Mojica. Kaya wag niyo po siya kakalimutan sa botohan. <laughs> Matagal na po siyang kagawad. Yan, o di ba? Namili siya ng mga ruler. Yan. Siguro kailangan na niya magbayad kasi marami na siyang napamili. O, kita mo? Nakailang box din. Kaya thank you sa lahat ng mga nag-help sa ate ko, kay Matet, at sa lahat mga kagawad. Ayan ang pogi kong pamangkin. Tuwang-tuwa siya kasi nakabili na siyang gamit. Sumakit tuloy ang ulo ng ate ko. Sumakit pa ulo niya <laughs> kasi sa pag-iikot. Thank you, ate. Oh, di ba? Dami pa pala niyang binayaran. Nagbayad pa siya uli. Parang masakit na ang ulo niya. Yan na sila, pauwi na sila. Thank you. Thank you sa mga tumulong at nagbuhat. Kaunting tulong para sa taga-Indang. Kaya sabi nga, mamigay ng kahit kaunting tulong. Thank you sa lahat. God bless. And ingat kayo sa pag-uwi. Thank you, thank you. Bye. Please subscribe Armie Vlog. Bye.